Nagsasagawa ngayon ng uh, clearing operation itong uh, M M D A, ano, dito sa Blumentritt, ano? At uh, yung mga kalye na patungo sa Manila North Cemetery. At uh, ngayon nga ay uh, itong uh, uh, dalawang sasakyan, ano, nakaparada dito sa bangketa ay uh, pinipilit pakontakin yung uh, may-ari, ano, bago tuluyang itong uh, matow, ano, kung maitotow nga. So ito yung uh, kahabaan, no, ng uh, Blumentritt, ano. At uh, yung uh, narito si uh, uh, Bong Nebrija, Colonel Bong Nebrija, na siyang uh, head nitong uh, task force. Tinangka pa nitong uh, isang uh, driver, no, sagasaan itong uh, mga miyembro ng uh, M M D A na magtotow sana ng kanyang uh, sasakyan na naka-illegal, uh, illegally park, ano.
Tikitan. Tikitan na lang. Pinalok, pinako yung lisensya eh. Oh, sige. Tanggalin mo na, tanggalin mo na. Pinako yung lisensya.
So yan, ang sabi ay uh, titikitan na lamang, ano. At uh, kinausap nga nitong si Colonel Bong Nebrija yung uh, driver nitong uh, isang uh, sasakyan, no. Ayan si uh, Colonel uh, Bong Nebrija, no. Ayan, ano. Uh, so bukod sa tinikitan ay tinow pa rin itong uh, sasakyan, no. No? Dito sa kahabaan pa rin tayo ng uh, Blumentritt, ano. So talagang uh, yung kahabaan ng Blumentritt at uh, iba pang kalye na patungo sa Manila Cemetery ay uh, sinusuyod ng uh, M M D A, ano. At uh, lahat ng nakahambalang at uh, nagbibigay ng uh, pagbigat ng daloy ng trapiko, yung uh, mga illegally uh, parked na sasakyan ay uh, tinotow, no. So yan na uh, muna ang update natin, ano, dito sa Blumentritt Street, no, sa Maynila. Ako si Jonas Subi, ang inyong Abante Teletabloid Reporter, wala inaatras ang balita.